Yo, so gusto ko lang palang shoutout yung mga tropa dyan. So, for today's video mga dol, um, may share ako sa inyo na konting knowledge lang naman about sa oil seal or pulley oil seal ng mga C V T natin. So, ito, napanood ko siya seven months ago. Then, trinay ko kay Kaki if it's working ba talaga or hindi, para masabi kung kaya ko siyang i-recommend sa inyo. So, ito siya. Meron ako ditong o-ring. Ay, oil seal. Sorry. Meron ako ditong oil seal. So, luma na to. Nakita ko lang, nahalungkat ko lang sa mga tools ko. Lagayan ng tools. Papakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa yung uh, napanood ko. Napanood ko lang siya sa Reels lang din eh. Tapos, U S. Mga ganun. So, yun. I-trinay ko siya. Mm, naisalpak ko na siya sa kay Kaki for seven months. And sa loob ng seven months na yun, hindi ako nagka-problema sa tagas ng langis sa oil seal. Never ever. So, yun lang. So, recommendable siya. Kaya, share ko siya sa inyo ngayon. So, sa mga may alam na nito, mga dol, um, big shoutout sa inyo. Isang sikretong malupit to. <laughs> Para makatipid din. So, ito, kung meron kayong lumang oil seal, yan. Pero, mas may re-recommend ko pag bumili kayo ng bago. Yan. So, ang gagawin, meron siyang spring sa loob. Kung, ay, hindi nakikita eh. Meron siyang parang tali sa loob. Yan. So, sisikwatin nyo yan. Sikwatin ko siya. Gamit lang ako ng ano guys ah. Ng kutsilyo. Ito. Yan. Sisikwatin nyo yan parang ano yan. Yan. Yan, tatanggalin nyo siya. So, pag natanggal nyo siya, tabi nyo muna to. Pag natanggal nyo na siya, ang gagawin nyo naman ngayon, kuha kayong gunting. Yan. Na ano yan guys ah, nahahatak yan. Nahahatak. Ah, parang rubberized siya. So, guntingin natin. Ah, shoutout sa mga ano dyan ah, basher. Nasa sa inyo na yun kung gusto nyo i-try. Putulin ko siya. Ayan. Ayan. Tapos, next step is, gusto ko siyang putulan ng ganito kahaba. Like, one inch. one inch. Putulin ko siya guys ah. Ayan, putol na. Ito yung kaputol. Ang dumi ng kuko. Kakakalkal kasi ako ng panggilid ko eh. So, yun. Alam nyo na yung purpose kung ba't ko siya pinutol. Para mas sumikip. Ayan. Para mas lumiit yung butas. So, pag lumiit to, syempre magko-compress to dito.
Yan, nagko-compress siya dito. Pag nag-compress yan, syempre, pag nilagay mo na sa uh, pulley oil, sa pulley mo, sa backplate, syempre mas aakap siya dun sa collar. Dun sa collar ng ano mo, ng backplate. So yun. Pag umakap siya, syempre, hindi na siya malulusutan ng langis. So yun lang naman. Kabit natin. Try natin siyang gawin. Ito siya. Yan. So parang umano na siya, sumikip na siya. Proven and tested guys, mga dol. Proven and tested na to. Yan. So seven months ng gamit. Mag eight months na nga eh. So wala pa rin siyang tagas. So yun, kaysa naman bumili ka na bumili ng oil seal, one fifty ng one fifty. Magkano din. So para lang to sa mga nag-D I Y. Wala namang masama kung itatry nyo. Sundan nyo lang yung prosesong ginawa ko. All goods na yan. So yun lang naman mga dol. Ayan, dito na lang to. Thank you for watching. Bye.